Hey guys, ArkiCraftMC here. So, tayo sa panibagong world na gagawin natin kasi nung last four days ago ata at nag-set ako ng poll kung gagawa ba tayo ng single player survival series. So, ah, uh, ang nanalo sa poll is oo, maraming nag-oo sa ating poll. eighty-eight percent ata. At ngayon, ito nga, magsimula tayo nating survival series. So, oh, magawa tayo ng name. Ano magandang name? Siguro ito na lang. Arki's Survival Series. <laughs> Pwede na yan. So, world, kailangan natin check. Or, kaya yan. Hindi natin bago yung game rules. Okay. So, create na tayo. Bale, ang series na to is focus on ano tayo? Focusly on building lang. Siyempre, para chill build lang. So, mga boss fight, di ko masyado i-focus din. Uh, siguro di ko na rin siya i, ano, i, tawag doon, i-video. Uh, more on, ano tayo, building video or resource gathering din. So, ito na, nag-spawn tayo. Uy! Ano to? Jungle? Okay. Maganda na rin. May ocean monument to, no? Uy. Pamisda. So, may bamboo na tayo. May only source of ano tayo. Ano natin to? Craft na natin to. Stick. Ah, wait lang. Tanggalin natin to. Yung wood dito eh. Kailangan natin ng oak wood. Harvest na natin itong mga bamboo. Uy! Panda! What's up, panda? Hello? Hello? Ano ba to? Puro island na naman. Island na naman to. Diba pag gumagawa ako ng world island? Ah, wait lang. Ayun, may stone dito. Wait lang. Pwede pala natin open yung map. Naka-hide yung map natin. Ito, pwede na siguro tayo mag-set. Oh, gano'n. Kuha ng stone dito. Ah, may narinig akong skeleton. Kaya yun.
Gawa tayo ng stone. I wooden pickaxe. Kunin natin to. So, makaka-craft na tayo ng axe. Tapos, pickaxe na stone. Yan, good start. Tapos, craft na tayo ng isang furnace. Oy, no, no, no. Wala pa akong shield. Wala pa akong shield. Kunin natin to. Yo, cow. Ay, may, meron tayong ano din. Free food. May stick dun. Uy, hindi pala kasya. Aha. Pig? Wala pig. Pig dito banda. Yon, what's up, man? Tara, alis na muna tayo dito. Wala akong nakuha coal din pala, no? Ay, kuha na tayo cocoa beans. Yun lang ba yun? Cocoa beans nito? Yun lang ata. One tick na ano, puno. Pwede na to. What? Kala ba? Okay. Never mind. That's so weird. Kala ko ba bawal tumubo yun sa ano? Ba't nasa dirt nakatubo yun? <laughs> Sana walang mob. Yun, cool. Walang mob. May zombie. Oh no, kunin natin to all. Isa lang yun. Malas naman. Ayun, nag-away nga. Nice. Ayun. Dalawa pa lang to. Kailangan natin ng apat para alis tayo dito. Isang coal na nakuha ko. Oh my. Uy. Meron dito ah. Ano? Lush cave. Kunin natin tong rooted dirt. Ano to? Oh, daming rooted dirt. Malay mo, pang decor. Pero ba't ewan ko ba't ito yung una ko eh. Magagabi na ata. Oh my goodness. May wood pa ba? So ito, ah okay, sapling doon siya. Akala ko hindi siya nagda-drop ng sapling. That's cool. Ooh, that's pretty cool. Possible pala siya mag-drop. Okay. Ah, pero magagabi na. Oh my goodness. Tara, magbangka tayo.
Ano yung crafting table ko? Let's go! Ito tayong base. Pumpkin. Zombie, oh. Daming mobs, oh. Oh no, forest fire. Sugarcane. Good luck sa inyo, guys. Malas ng first night natin, wala tayong bed. Ooh! Never mind. Set natin. Meron doon chest. May loot tayo doon. Ay, shipwreck din, oh. <laughs> Ito muna natin. What is your loot, man? Oh, we have some iron. Obsidian. Kunin ko na to. Uy. May, may chest pa ba dyan? Actually, coal. Natin tong iron ingot. Nabitin pa nga. Oh my. Oh no. Makuha ko ba to? Hindi ko makuha yan eh. Sayang. Kunin ko muna yung ano, shipwreck siguro. Punta natin yung shipwreck. Hindi tayo makakatulog talaga dito. G G tayo pag trident yun. Ito na tayo mas safe dito sa taas. Wow! <laughs> What a nice loot, man. A smithing template. Coast armor trim. May template na agad tayo. Eto na. Oh, may treasure agad tayo. Kunin ko na tong chest. Saan napunta yun? Mama, meron na trident. Trident ba yun? Oo nga. Oh my goodness! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. That's a treasure. Oh. We are in the right direction, man. Ito ba? Yes, yes, yes. This is, this is it. Parang pa, parang babalik tayo. Nakita ko na yung itong island. Doon banda ating treasure. Siya banda eh. Ito? Feel ko ito yan. <laughs> Wait lang, wait lang. Wala tayo tubig, wala tayo tubig. <laughs> Very suspicious yung place ng ano. <laughs> Oh my. Wait. What? Okay, kala ko. I think craft tayo ng ano, no? Ng shield. Uy! No. Okay, punta ka rito. Punta rito. Tara. Enderman dun. Hmm. Bad ka.
Hmm. Get up out of my place. Muntik na ako. Kinabahan ako. Nagulat ako dun. <laughs> Hey, our first diamond. Armor. We might need this. Oh, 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 no, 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 no. Kailangan ko mag-sacrifice ng gamit. Tapos natin to. At least may free food tayo. So, saan tayo papunta? Actually, doon tayo. So, parang bumalik lang tayo sa ano eh. Sa pinag-spawn natin, check natin sa mapa. Oh, bumalik nga lang tayo. Iniikot lang natin. Umikot lang tayo eh. Napunta natin to. Ah, balikan kita. Sayang kay. Eh, puno pala. Hmm, ay ba to? Yan, sixteen. Iwan ko na muna to isa. Sorry. Sorry. Ah, ha. Wala bang akyatan dito? Ano kaya meron dito, ha? Let's see. May mga bubuyog dun. Sheep, sheep. Kailangan ko sheep. Actually, kuha, kuha tayo shears. Tayong space kasi. First goal natin is village, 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 village. Oh, not safe. Pero sheep kailangan ko. Yo, sheep. Ano bang itatapon ko muna dito? Ito, actually yung oak. Tapon natin muna to. Yay! We have a bed na. Ay. Mabait tayo ngayon. Hindi natin sila kinil. Okay. Ang daming nandito. Uy! What? Delikado dyan. Pero pwede tayo bumaba. Sana. Wow! May entrance to. Kaso, not safe. Huwag muna tayo pumasok dun. Parkour tayo dun. Parkour. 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 No, no, no. Not parkour to. Baka madeds tayo. Uy, taas na to ah. one, two, three, four. Ay, one, two, four nga. Thank you. Kailangan ko yan. Tawid tayo, guys. Tawid tayo. Eh, ba't pinalit yung pagkain? Kasi kung wala tayong mahanap na base, siguro dyan na tayo magbe-base sa plains. Ah, magandang team, no?
Ooh. What? May village, oh. Kita ko agad yung bubong eh. Kaya di ako na-check sa mapa. Wow! Nice area. So, mukhang dito na tayo magbe-base ah. Oh. May bed na rin tayo dito. Set na natin yung spawn point. Ah, wait lang. Ratio natin to. Yan. Lapag ko muna itong mga resources natin. Trapdoor para hindi na sila makapasok. Yung chest pala di ko nakuha. Okay. Aha. Saka muna. Ito, ito dapat food natin. Tara, explore natin itong village. So, ito muna yung ating starter base. <laughs> Siguro. <laughs> Ng episode. Uy, may ruins na, no? Ruin portal. Pwede tayo makagawa ng cow farm. Yo. Ba't may ano? Kristo ah. Kristo yung lugar. Meron tayong brewing stand. Makagawa na tayo ng trading. May farm dito. Nice, nice, nice. Siguro, konting terraform. Ah, hindi. Hindi konti. Marami tayong terraform dito. Yung cow. Pwede rin cow. Maraming cow. Oo. May ano pala dito. River. It's over here. Another smithing table. Oh. Ay, di ko pa na-check yung mga ibang bahay. Yo, what's here? Things here. Ito yung... Oh. We have leather. Oh, diba? Hindi fully equipped tayo agad. Ito ano yung unang... Ay! Oh no. My bad, guys. My bad. Ayan, nice ka na po ah. Ay, dyan ako. Yan, bye-bye. Wait lang. Actually, lock na natin yung iba. Yes! Ang una nating araw na nakatulog tayo. Tulog na tayo sa wakas. Need ko i-lock yung mga, ano? At pala, di mo na ako natulog. Yan. Ilan yan? Ilan dito? Ha? Saan yun? Asan? Nasa likod ba kayo? Ah, ano? Uy, huwag ka matakot, min.
So, ayusin natin itong gamit. Ayan, marami tayo nakuhang resources, guys. Pag muna natin to. Pwede kong i-plant to. Siguro dito natin yung plant. Pwede natin to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Siguro twelve? Pwede na yan. Diyan base ko po. Sorry po. So, ito nga, nakahanap tayo guys ng village. Gaano siya kalawak. Check natin. Oo. Nice area din. Ang gagawin natin dito is, uh, ito-transform natin tong village. Siguro lagyan natin ng walls din para protected yung village. Pero guys, uh, dito muna tayo mag-end. At sana nagustuhan nyo tong episode na to. Uh, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-like kung nagustuhan nyo nga. At kita-kits tayo sa next episode, guys. Bye-bye!